Si Leonardo Aguilar ang pangulo ng North Operators Drivers Association o NODA sa Quezon City. Mayroon silang apat na pong miyembro na operator at driver. Yun nga lang, wala pa sa kalahati ang pumayag na mag-consolidate ng kanilang mga prangkisa sa isang korporasyon na nirequire ng gobyerno sa ilalim ng Public Utility Vehicle Modernization Program. Halos isang linggo na lang din bago ang December thirty-one deadline. Aminado si Aguilar kaya pumayag ang iba na mag-consolidate sa takot na mawalan ng pagkakakitaan sa pagpasok ng twenty twenty-four.
Napilitan na lang talaga mag-consolidate yun kasi nga dahil nga binigay na hanggang December thirty-one. Kaya kahit pa paano, iba sumama na rin. Pero hindi naman lahat pa.
Sinabi rin niyang ayaw niyang pilitin ang ibang miyembro ng kanilang asosasyon na mag-consolidate. Lalo't ang iba sa kanila, kundi man tutol sa plano ng gobyerno, ay di kayang bumili ng modernized jeepney. Nasa kanila na raw kung titigil sila sa pagpasada o susugal sila kahit na maaari silang ma-flag bilang illegal o colorum. Pero kahit din daw yung mga sumama sa consolidation, nababahala rin kung saan kukuha ng perang pambayad sa buwan ng amortisasyon ng mga modern jeep.
two point six million, two point two million, mga ganun na halaga. Hindi pa rin natin sigurado kung itatagal ba yung mga unit na yon.
Kahit ang ilang malalaking grupo gaya ng Liga ng Transportasyon at Operator sa Pilipinas o L T O P na sang-ayon sa franchise consolidation requirement, nag-aalala rin sa magagastos. Di gaya ng mga jeepney group na Piston at Manibela, tumanggi ang L T O P na sumama sa mga nagdaang transport strike. Para sa Pangulo ng L T O P na si Orlando Marquez, kailangan daw ang consolidation ng mga prangkisa para mas maging maayos ang P U V system at may sapat na jeep na magseserbisyo sa mga motorista. Gayunpaman, umaasa rin silang magbibigay ng subsidiya ang gobyerno para makabili ng mga modern jeep ang mga driver at operator.
Para bang tingin natin ginawang pagkapirahan itong modernisasyon na ito dahil nga ang may-ari ng mga supplier ng mga nag-aangkat sa ibang bansa, kung hindi kapatid ni congressman, kapatid ni mayor, kapatid ni governor, sila-sila din sila may-ari ng mga auto center eh.
Pero para kay Aguilar, mas mainam pa rin na sana'y payagan na lang ang mga driver at operator na mag-rehabilitate ng kanilang mga unit sa halip na i-phase out ang mga ito. Rex Remitio, C N N Philippines.